Gusto mo ba magpagupit ng buhok?
Opo.
Ah, sige. Ito, ibibigay mo ha, kuya, magpapagupit po ako ng buhok. Okay? Oh, ibigay mo yan kay kuya ha.
Opo.
O sige, labas na. Ah, tara. Hawakan mo mabuti yan. Abot mo yan doon sa barbero. Tingnan natin kung gugupitan ka ni kuya ha. Sige. Ayun si kuya oh. Ayun si kuya oh. Abot mo dun kay kuya. Dali. Ayun oh, abot mo kay kuya. Dali. Abot mo yung sulat mo kay kuya. Dali na. Puntahan mo si kuya. Kuya, may abot daw siya sulat sa'yo. Hindi, dun kay kuya sa loob. Hindi, kuhanin mo. May papabasa daw siya, kuya. Abot mo dun kay kuya nagugupit. Dali. Dun kay kuya nagugupit dun, oh. Sa nagugupit. Dali. Dali na. Pasok ka na. Natakot siya. Ang daming buhok. Dali, tingnan. Dun, kay kuya. Hala, saan tayo pupunta? Ayun, oh, bigay mo kay kuya dun, oh. Ayun, oh, kay kuya. Oo, chicken yun. Chicken. O, dun si kuya. Ayun, oh, dali. Bakit? Natakot ka? Ha? Bakit? Ayun si kuya, oh. Dali doon, oh. Oh. <laughs> Ayaw mo na? Ayaw mo na magpagupit? Bakit? Ayaw mo na ibigay kay kuya yung sulat? Nilo, anong ginawa mo sa sulat natin? Ba't nilo mo? <laughs> Kala ko magpapagupit ka ng buhok. Ha? Ayaw mo na? Ayaw mo na magpagupit? Uwi ka na? Magpapagupit ka pa dito. Ha? Bakit? Ay! Magagalit yung tao dyan. Anong gagawin? Eh, uuwi na?
No.
Hindi pa. Dito, magpapagupit ka dito.